Hi guys! So for today's video nga ay meron naman tayong negosyo ideas na pwede natin pagkakitaan ngayon.
Dahil
Alam nyo ba na itong pagbebenta nga ng fries ay di na talaga mawala mapanoon at ngayon?
aminin
Na kasi natin na ito talaga ang all-time favorite ng lahat.
kaya
Naman isi-share ko na nga din sa inyo kung paano ang tamang sukat at presyo ng pagbebenta ng fries.
bali
Ang binibili nga namin ay itong naka-ready to cook na na nasa plastic at nasa isang kilo na din siya.
pero
Minsan nagbabago-bago nga ang presyo nito guys once na tumaas o bumaba ang mga presyo ng mga patatas. Dahil sa kilo nga tayo bumabase ay dapat may timbangan talaga tayo kapag nagbebenta nito.
at
Kaya di talaga mawala tong timbangan namin sa aming tindahan.
kaya so kapag small
Small size nga ay dito ko siya kinikilo sa cup na ang size ay three twenty c c.
nilalagyan ko
Nga lang ito ng one hundred fifty grams na di pa luto ang fries.
tapos
Ipapakita ko na nga din sa inyo kung anong kilo na siya kapag luto na.
para
Naman di tayo malito kapag may sumabay-sabay na magpaluto ng fries, diba?
yung one hundred fifty
fifty grams nga natin na hilaw na fries ay nasa one hundred grams na lang siya kapag luto na.
dito naman
Tayo sa aming medium na fries na for only ninety-five pesos.
ang size
Naman itong cup ay nasa three ninety c c, then ang kilo naman ng fries ay nasa two fifty grams.
then kapag nailuto
Luto na nga din ito ay nasa one hundred seventy-five grams na lang siya.
ito naman
Naman ang aming large size na ang presyo ay one hundred twenty-five pesos na ang size ng cup ay five twenty c c.
at ang
Kilo naman ng hilaw na fries ay nasa three hundred grams lamang.
sa pagluluto
Pala guys ng fries ay dapat naka-deep fry talaga siya at mainit na mainit muna dapat ang mantika. Dahil mabilis nga lang tong maluto na umaabot lamang ng three to four minutes depende sa dami ng fries.
da kapag
Luto na nga itong large size ng ating fries ay nasa two hundred twenty-five grams na lang siya.
sa pagbebenta
Nga guys ng fries ay mas maganda na madami silang pagpipilian na flavors para di sila magsawa.
meron nga
Kami ditong sour cream, barbecue at cheese.
pero
Ang bestseller naman sa amin ay itong cheese at sour cream.
sa paglalagay
Lagay naman ng flavored powder ay dapat yung tama lang para di naman masyado maalat.
then i-shake-shake
Shake lang natin hanggang sa makover nga ng powder ang fries.
once
Sa okay na ay dito naman natin siya ilagay sa nabili kong fries paper bag.
para naman
Kaakit-akit sa ating mga customers, lalo na ang mga bata.
para
Ala Jollibee or McDo ang style, diba?
nasa
Around one point five zero pesos nga ang isa nito kaya makakamura ka talaga kapag ganito ang lagayan nyo ng mga fries.
ang available
Available ng size niya ay merong small, medium, large at extra large.
kaya sakto
Ito nga yung mga measurement nating fries ay sumakto din dito sa lagayan.
kaya kung gusto
Gusto nga din na ganito din ang lagayan nyo ay ilalagay ko na lang sa ating comment section ang link o kaya naman dyan sa ating yellow basket.
bukod
Kasi mga misa fries ang pwede nyo dito malagay ay pwedeng pwede din ang burger, pancake, donuts o kaya naman mga sandwich.
kasi alam
Alam nyo naman na once na maganda sa paningin ng mga customer ang ating tinitinda ay talagang bibili sila.
pero syempre
Dapat malinis at masarap pa din para talagang babalik-balikan tayo, ganun.
kapag
Gusto naman nila mag-dine-in ay ganito lang yung ginagawa ko para di na din kami maghugas.
gumagamit
Gamit lang kami Itong food tray at pinapatong ko lang itong food wax paper. Saka ko na din dito nilalagay yung in-order nilang foods gaya nitong fries.
Sir. Ganun nga lang guys ang mga size, kilo, presyo at flavors ng aming potato fries dito sa aming tindahan.
Pero kung gusto nyo pa ng mas mura, ay bawasan nyo na lang yung kilo ng fries.
Kaya kung nagbabalak nga kayo magnegosyo ng french fries ay for the go na talaga mga mi.
Kasi mabentang mabenta talaga ito, mapa-estudyante o bata.
Lalo na kung gusto nyo naman na may twist ay pwede nyo naman gawing cheesy fries, cheesy ham fries, o kaya naman overload fries.
Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!